Kumusta kayo no mga apo? At gusto ko lang ibahagi sa inyo ngayon itong nakasulat sa Biblia tungkol sa isang anghel na may dalang kadena. Sino kaya siya? At para saan ang dala niyang kadena? Siya ba ay sugo ng Diyos o sugo ng kadiliman? Kung sugo siya ng kadiliman, maaaring isa siya sa mga demonyo na magbibigay pasakit, problema at kamatayan sa panahon ng kapighatian. Posible kaya na ang anghel na ito ay kasama sa Four Horsemen? Posible din na hindi. Basahin natin ang nakasulat sa Revelation chapter twenty. At ganito ang nakasulat. Pagkatapos nito'y nakita ko ang isang anghel na bumababa mula sa langit, hawak ang isang malaking kadena at ang susi ng napakalalim na hukay. Sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na walang iba kundi ang diablo o Satanas, at ginapos ito sa loob ng sanlibong taon. Ito inihagis ng anghel sa napakalalim na hukay, saka isinara at tinatakan ang pinto nito upang hindi siya makapandaya pa sa mga bansa hanggat hindi natatapos ang sanlibong taon. Pagkatapos nito'y palalayain siya sa loob ng maikling panahon. Kung ganun, malinaw na ang anghel na ito ay sugo ng Diyos dahil siya'y bumababa mula sa langit at may hawak din siyang susi. Sinunggaban niya ang dragon at iginapos sa dala niyang kadena at itinapon sa napakalalim na hukay. Tinakpan at isinara. Ibig sabihin, ang anghel na ito ay malakas. Maaaring siya ay isang mandirigmang anghel ng Diyos. May hula na ba kayo kung sino siya? Ang mga malalakas na anghel o mandirigmang anghel ng Diyos ay mga kerubin at arkanghel. Ang mga arkanghel ay ang mga piniling malalakas na anghel ng Diyos. Sila ang inatasan ng Diyos para pangasiwaan ang kaayusan at pagkakapantay.
Simulan natin sa mga arkanghel at pati na rin ang kanilang mga gawain. Una, si Raguel Arkanghel. Si Raguel ay ang anghel ng hustisya. Siya ang ipinadala ng Diyos sa sangkatauhan para sa patas at matiwasay na hukom sa batas na pinapatupad sa mundo. Siya din ay tagabantay at pagsupil ng kasamaan dito sa mundo na lumabag sa utos ng Diyos. Ibig sabihin, wala siyang hawak na kadena. Si Arkanghel Rafael naman, siya ay ang tinaguriang manggagamot. Siya ang anghel na nagbibigay pag-asa para sa mga taong taimtim ang pananalig at panalangin sa Diyos para gumaling. Wala din siyang hawak na kadena. At si Arkanghel Sarakel, siya naman ang inutusan ng Diyos para kunin ang kaluluwa ni Moises. Siya din ang nagbigay kay Moises para magkaroon ng kaalaman sa pakikipaglaban. Wala din siyang hawak na kadena. At sunod naman si Arkanghel Gabriel. Si Gabriel ay ang pangalawa sa pinakamalakas na anghel ng Diyos. Hindi lang siya tagapagbigay ng mensahe, kundi isa rin si Gabriel sa mga anghel na nakatayo sa harapan ng Diyos. At wala din sa kanya ang kadena na hinahanap natin. Ngayon, ang panghuli, si Michael Arkanghel. Siya ay ang dakilang prinsipe ng mga arkanghel. Pinamunuan niya ang kanyang mga arkanghel para labanan ang kasamaan. At siya din ang humuli kay Satanas at iginapos sa napakalalim na hukay. Ibig sabihin, nasa kanyang mga kamay ang kadena. Basahin natin ang Revelation chapter twelve verse seven to nine. At nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon. Nakipaglaban ang dragon at ang kanyang mga anghel. Ngunit natalo sila at wala na ring lugar para sa kanila sa langit. At itinapon ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, ang nandaraya sa buong daigdig. Itinapon siya sa lupa kasama ang kanyang mga anghel.